So yun, kakwento. So yun ang i-deliver natin for today. Ayan. So T L ko. Ayan. Ah. Yun. Good day, good day kakwento. So for today's, for today's video, delivery vlog tayo ngayon. Tayo magdi-deliver. So samahan nyo ako kakwento kung ano-ano yung mga i-deliver natin. Ayan. Check nga naman natin. So yun kakwento. So yun ang i-deliver natin for today. Ayan. So let's customer oh. T L ko. Ayan. Ah. So yun kakwento. So yan i-deliver natin. So let's go at samahan nyo ako. So yun, isang bagay pa nga kwento. So kailangan nating uh, bilisan kasi medyo hindi maganda. Hindi maganda yung naikinikinita natin sa panahon. Kaya as much as, as much as possible, eh makapag-start na at uh, maubos ng maaga itong i-deliver natin kakwento.
So mga dala natin ngayon kakwento, eh, mga bulky. Bulky meaning yung mga malalaking parcel na in-order ng ating mga kakwento. Ayan. So yun yung tawag sa mga nakikita nyo mga nakabox. Yan. Mga malalaki. One time pa nga, nag-deliver tayo ng ano eh, ng uh, parang collapsible na ano, na uh, cabinet. Grabe, napakabigat na kwento. Cabinet, tapos meron pang set ng table. Ayan. Yung collapsible din. Yung ina-assemble ng mga gamit. Yan, mga malalaki talaga kwento. <clears throat> Oh, wala tayong mapaparkingan. Park na tayo dito. Ha?
Ano pangalan ng channel niya?
Kwento Moto.
Ha?
Kwento Moto.
Kwento Moto?
Hmm. Subscribe ka. Ayun ko kwento, first thing, syempre, kung magkakarga ka ng mga ganitong mga bulky, kailangan maalala mo yung mga pagkasunod-sunod ng mga i-deliver mo. Di kasi pwede na gulo-gulo yan. Magugulo din ang buhay mo. Ayan. So, syempre, yung first drop mo, yun yung kailangan nasa una. Yun yung kailangan mo na makuha. Kasi yun nga yung first drop mo. Ayan. First thing, tayo mag-deliver na. Ito. one thirty. Ma'am, delivery. So, yun kakwento. So, successful tayo sa ating uh, unang drop. Unang drop. So, dito tayo sa pangalawa. Yeah. Ah, didiretso pa pala tayo dito. Next.
Mm-hmm. Nasaan ba yung camera? Meron akong ito, si Mora pala. So yan kakwento. So nandito tayo sa ating third drops. Third drops. Sasabi.
Mamaya pa sila magpopogi.
So,
Bago ko sa'yo, naka-short ka. Ah, ganda pala ng legs mo. Penge! Gutom na gutom. Penge! Hingi ka kay Papa. Ano na, ano, makakot yung ano ah.
so yan kakwento. Siyempre, babaril natin parcel. Tapos hintayin natin si customer na maba. Sir! Okay na yan, sir. Thank you po. So yun, drop tayo sa second drop. So yun kakwento. So muntik pa tayo, muntik pa na hindi makuha yung mahaba na yun. Kaya medyo nagtagal tayo. Kasi ang reason, eh hindi raw marunong magbayad yung umorder nun.
Walang libre, huy. Ultimo kape, nagbabayad kami.
Po.
Gusto mo ba yung bumati na nibago ako sa suot mo eh?
Lapasok na, may tinulungan lang. <laughs>
Pantalon.
So yun nga kakwento, so yung mahaba na yung kanina dala natin, eh muntik pa na hindi makuha kasi nga daw yung mismo, mismong order nun eh hindi raw marunong magbayad. So kakwento, isa sa mga reason yun kung bakit hindi nakukuha yung mga parcel. Halimbawa, wala yung mismong order dun, eh may pampaluwal naman yung mga kasama, kaso ayaw paluwalan kasi nga may issue na hindi binabayaran yung pinaluwal. Kaya yun.
Boss. Wait lang. Meron ano. Ayun, papasok tayo. So, yun. Tayo again. two hundred fifty-three, sir. So yun, kakwento, tulad niyan, ah, uh, hindi natin alam kung nandyan ba yung mismong order o papaluwalan nila, sir. May mga ganun talaga kakwento. Siyempre, may mga uh, order kasi na wala talaga doon sa bahay, mga na, na, nakaiwan lang yung mga kamag-anak, ganyan. Ah, sige po. Ay, ma'am. Ah, sige po. Hi, ma'am. two fifty-three, ma'am. Ito po.
May barya ka ba dyan?
Naku, ma'am, wala pa ako, ma'am.
Wala.
Opo. Pasensya na, ma'am. Salamat. Ayun, medyo ano, medyo malaki yung pera ni ma'am. Hihintay natin ngayon ulit. Kasi wala pa tayong panukli doon. Kasi nakakailang biyahe pa lang tayo kakwento. So yun, sana kakwento hindi na umano yung panahon, ganyan na lang. Hindi mainit, hindi rin umuulan. Yan yung kondisyon na gustong gusto ng mga delivery rider kakwento. Yung mga ganyan. So yun, so hintayin natin si ma'am.
Wala, three hundred na.
two fifty-three.
two sixty lang ako.
Thank you, ma'am. Ito, ma'am. Thank you po.
Ay, ano yun? Nakikuyo?
Hey ma'am.
Ikaw pala yan.
Sungit mo na naman.
Ganyan pala itsura mo pagka ano, hindi ka nakapantalon.
Ano, pangit? Sige, lakitin mo ko.
May ba ganyan-ganyan ka pa?
Hmm. Yun kakwento, itong hawak natin, ano, dog food, bigat. So, usually may nagpapa, ma-order talaga ng ganito sa mga malalaki pangalak. Mabigat din talaga. Parang mag...
Tatay, ay sa lolo. Oo. Hindi, lola yun. Kanino?
Hi ma'am.
Buti pa ko kasi.
Ito ma'am.
Maya-maya may dumarating. Ah, kasi ah, ang dami mo ng pagkain na.
Yun kakwento. So, down to, ilan lang ba to? Mga five, mga ano, walo na lang kakwento. So medyo madali sa atin kasi syempre kabisado natin tong area eh. Eh para doon sa mga bago, medyo mahirap sa kanila kakwento. Kaya yung mga delivery rider nyo, kung tumatawag sa inyo, huwag kayong makukulitan na tawag na tawag sa inyo yan. Kasi lalo na yung mga bago. Ayan. Kaya syempre inaalam nila yung bahay mo, mismong address nyo, location nyo. Pero pag na-familiarize naman sa inyo yan, matik yan. Nandiyan na kagad sa tapat ng bahay nyo. Kaya, so tulad nito. So alam na natin yung pupuntahan. Na tawag-tawag. Diba? Sir! Kay David po.
Hindi, David.
Ito po.
Dito na lang.
Ito po.
Okay na to?
Okay na po yan.
Ha? Mga merienda daw mo?
So, yun. Ay, salamat po. <laughs> Salamat, sir. Thank you, ma'am. So, yun. Maka, ano pa tayo ng pangmerienda. Okay, ma'am. <laughs> Nabigyan pa tayo ng pangmerienda.
Di ba nagsabay?
Wala, sir eh. <laughs> Meron pa po bang parating?
Meron pa isa.
Ayun. Malaki pa ulit yun. <laughs> Sige po. So yun, actually sa, sa customer ko na yan na nagpapadeliver ng mga malalaki. Hi, ma'am! Papadeliver ng mga malalaking parcel. Yung hindi kaya ng isabay sa ibang parcel.
Ayun, so mabigat itong ano, medyo mabigat yung parcel na dala natin ngayon. Ito mo kay ma'am, oh. Oh, di ba? May pa ano pa siya. Valencia, yan. Valencia, sikat na sikat dito sa Navotas. Mhm. Okay. Yeah. Yun. Ito, kwento mabigat. Ayan. Buti na lang, isang tao lang tong bababaan natin. Yeah. Sana yun tao. So yun kukwento. Down tayo sa five parcel. Lima na lang, lima na lang. So almost kumain lang tayo ng mga ano, one hour para may deliver tong parcel natin. Tingin left and right. Yeah. Yeah.
Ngayon, kuya.
Yun, ano tayo? Mag-rescue tayo.
Nag-guys ka na.
Hmm?
Nangyari.
one hundred fifty-one lang.
Sa aking alaga.
Ano yan yung ano niya? Upuan niya.
Yan. Paiyan.
Kaso parang mas marami yung buhangin. Pinalitan ko kasi ginawa kong topo.
Ay, ah, may, may iba pa mga klase yan.
Hmm, meron. Kasi nakaka-U T I daw yung buhangin eh.
No, huwag ka na lang buhangin dyan sa kanto. Ha?
Nakaka-U T I daw yung buhangin kaya pinalitan ko ng topo.
Yung buo-buo.
Mm-mm. Thank you, kuya.
Sige, ma'am. Ay, sorry, sorry po. Ay. Enter. So yung kakwento, so may mga eskinita talaga na hindi na namin na kayang pasukin. So, gagawin natin, dadalhin natin yung parcel, pasok tayo yung eskinita. <clears throat> Ayan. So, excuse me.
Si John doon, si Sa John. Magulog. Dito. Tapos
Okay na to, sir. <clears throat> Thank you, sir. So, yun, kakwento. So, tapos na ang ating <clears throat> delivery from this to this. So, ah, di ba? Linaw. Walang, walang tira. So, ganun na. Ganun lang yung <laughs> proseso. Mabilis lang, mabilis lang uh, sa delivery kung medyo kabisado na yung ano, yung lugar. Kabisado na rin yung tao, kabisado na yung customer, kung saan pupuntahan. Kung wala doon.
Yun. So mabilis na proseso lang. Basta wala rin pasaway. Isa yan sa nagpapahamper ng uh, kumbaga operation ng trabaho namin sa mga pasaway. Pa-order ng order, wala man daw order, ganyan. Pero paano mag paano mangyayari na wala daw silang order? Diba? Eh apps naman nila yun, wala na ibang gumagamit. Eh, eh, eh sa kanila na yun, kakwento. Kaya pasalamat din tayo sa mga ibang kakwento natin dyan na order online na goods. Super goods. <clears throat> So yun kakwento. <clears throat> So yun kakwento, kung tinapos mo yung video at nandirito ka pa rin, huwag mo namang kalimutan na mag-subscribe sa ating channel, kakwento. Click mo na yung subscribe button at click mo na rin yung uh, syempre notification bell para syempre updated ka sa lahat ng biyahe, sa lahat ng delivery natin, sa lahat ng uh, kwento natin, kakwento. Yan. So maraming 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 salamat, kakwento.